Nakailang kusiba naman ako hapon.
Yeah, good morning. Ito, medyo maganda ngayon ang ating panahon. Sana naman ay magtuloy-tuloy na ito. At para na kami makabuo ng isang linggo. Napakalungkot naman ang inabot namin rito nung nakaraang linggo dahil wala kami ngayon.
Gumanda-ganda naman ang panahon, mga kaibigan.
Yan! Sinasabi ko.
Papasok naman tayo.
Ayan. Ay, hiling natin mga kasama na gumanda ang panahon para maganda naman ang ating kita. Ay, medyo na nalulugi na ang aking bulsa. <laughs> Yan, pasok muna tayo. So, ang pasok nga pala namin dito ay alas 6. 6 to 10. Yan. And then, 1 to 5. So, kaya 6 to 10 dahil pagdating ng hapon dito, napakatindi ng init. So, iwas tayo sa sobrang init. Baka tayo ma heat stroke. Yan, ang ganda nga ng panahon, no? Shout out sa Tropang Mendez. Ayun, no? At lakad muna tayo. Exercise na rin sa umaga. Ito, yung sinasabi ko sa inyo. Granada. Grenade fruits, oh. Ayan, oh. Oh, daming bunga, oh. Oh. Ang dami, oh. Ang daming bunga, ang lalaki, oh. Ayan. Parang bayabas siya. Yun pa, oh. Siguro mga hinog na yun, oh. So dito nga pala sa La Union, Bauang, ay ganito mga produkto. Meron din silang ito. Lakad-lakad muna tayo. Shoutout nga pala kay Kaonesa, Kabunita. Kaya maraming salamat sa pagtulong sa aking YouTube channel dahil una, bago pa lang po tayo sa ating YouTube channel, kaya pasubscribe naman po kung sino po makakapanood ng ating YouTube channel. Napaka-importante po ang inyong subscribe. So nakaka 48 subscribe pa lang tayo, so mayroon pa tayong dalawa para ma-accomplish natin yung ating YouTube channel. Yung mga sambong, oh. Yun.
Kakabaril ka lagi.
Kay Matepo. Yan, shout out. Tsaka kay Rodel, yung bago nating kaibigan sa YouTube channel. Shout out sa inyo, sarap mo pala magluto. Kung ano.
Hello. Meron tayong huli sakto. Nangunguha po ng katuray. Talagang inagahan ng pumasok. Ayun, no. Ay, huli ka. Ha? Ikaw pala nangunguha dyan ng katuray, ha? Ayan, oh. Nangunguha ng katuray, oh. <laughs> Guard! Ere, oh, nangunguha ng katuray.
Mabagal kayo kasi, kaya yan, naunahan kayo.
<laughs> Ito.
Tatambay-tambay pa kayo sa labas.
Huling-huli, nanguhuli ng katuray.
Wala na kayong
Yan po ang planta ng La Union Bauang. Napocor Energy Corporation. Yan. Siya nagsusupply ng kuryente dito sa La Union. Yan, oh. Galing tayo sa break time. So ngayon ay babalik na tayo sa trabaho. Yan. Energy Corporation. So ito naman yung ating susunod. Yan. Ating siyang i-repaint itong labas na ito. Gagamitin natin siya ng skim coat and then a flat latex. Yan. Medyo malaki-laki ito. Back to back. So may nakita nga pala ko rito ano, malunggay. Yung bunga ng malunggay, oh. Tingnan nyo, oh. Pagkakalalaki. Oh. Haba, oh. Yan ang malunggay, oh. Ano kung klaseng malunggay ito? Pagkakahaba ng bunga niya, oh. Yun. Oh, haba ng bunga, oh. Akala mo kahoy. Nga ngayon lang ako nakakita ng ganyan, yung malunggay na mahaba. Yung isa, oh, hindi pa nakukontent, nangunguha pa rin ng bulaklak ng ano. <laughs> Si Alex. Ubusin mo na kasi, ay. At ito naman yung bulaklak ng katuray. Isa pala siya sa pinakamasarap ditong panggulay, yung katuray na yan. At ito naman yung ating ginagawa. So malapit siya matapos, lilipat naman dito sa side na ito. Yan, ito side na yun, wala pa yung pintura.
Yan, okay na ito. Hindi siya agad natapos dahil palaging nadadaanan ng ulan. So malakas dito ang ulan. Yan, tapos na yan. Kaya sa awa ng Diyos, sana natapos din yung ating ginagawang pagpipintura dito. So ngayon dito naman tayo sa kabila, yung kung saan kami gumagawa. Yan, dito tayo nagpipintura sa ngayon. Yan. So meron pa siyang mga bakat-bakat. So kailangan pang ulitan, no? May mga kalawang kasi, makapal ang kalawang yan. Kaya bakat pa rin. Ayan. So dito sa kabila, tapos na siya. Tinatanggal na yung scaffolding at ililipat na yung scaffolding dito sa kabila naman. Sana naman magtuloy-tuloy ang init ngayon. Ito, nabaklas na, oh. Ayan, tapos na yan. So ililipat dito sa kabila. Napakalaki niya, no? Yan ang pamalit sa mga makina na nagsusupply ng kuryente. Yan. Yun, dito nila ililipat yan, no? Yan. So saglit lang yan. Tatapos din. Naturko na yan. At ito nga pala yung mga naturko natin. So kailangan pa itong linisin. Kasi may ano pa siya ng turko. Ayan, oh, medyo luminis siya ng kaunti. Ayan. So Baguio green ang ating ikukulay diyan sa lugar na yan. Yan. Mga Baguio green yan. So kailangan kabit na lang dito. Kaunti na lang to. At naganda naman ang panahon ngayon, medyo mainit. Yan na ang init. Mainit na. Yan. Mga tropa nangunguha ng panggulay. Ito.
Shout out! Kumukuha ng katuray, panulam.
Pang-ulam daw, pang-ulam. Masarap na pang-ulam pala to. Si katuray. Sa mga hindi nakakaalam, ang katuray po ay napakasarap na gulay.
Sanga, ang sanga nito mabubuhay na pag itatanim mo.
Ganyan.
Kaya Alex niyo.
Oo, yan. Sanga. Kukuha ka na ng sanga. Lalo na sa tag-ulan, madaling mabuhay yan.
Ito, yan. Sabi ng mga taga rito, ito daw. Napakadaling buhayin, putulin mo lang. Lalo sa tag-ulan, madali siyang mabuhay.
Mabuhay.
Yan. Huwag ka magtatanim ng tag-init, sigurado hindi mabubuhay ito. Tag-ulan talaga, tulad ng itong mga Agosto.
Dalawang klase ito, may puti, tsaka may violet. Ito, violet.
Yung
Yung may ano, yung puti, meron.
may dalawang klase pala ang bulaklak nito, may puti at may violet.
Violet tsaka
Ito, puti ito.
violet. Ay, ito,
Yan, puti, oh.
At meron ding violet.
Tabag ka matapad, so kapag kabagbagay, ginam.
Pero same din lang siya. Katuray pa rin ang tawag nila. Kasi noon akala ko balete. Ayan o. Panay panay ang panguha ng mga tropa. Para mamaya ulam. Pero masarap din daw to sa ano, sa itlog na pula. Salad kung tawagin sa atin sa Katagalugan. Ayan o. Sinalad. Steam lang ang luto daw, wag lalabugin. Pagkabanli mo, tanggalin mo agad sa mainit na tubig at napakasarap na. Yan dami oh. Yan, mga taga rito yan. Tsaka si Alex, yan.
Ay, sinabi mo pa.
So yan, at magpipintura na tayo ng ating gagawin. Ito ang ating wall. Yan. Ito ating kasama, hindi pa sa baba. So mag-umpisa na tayo para tayo ay madaling makagwanta. Agwanta raw. Yun. Sa ano, half day na naman kami. Talagang hindi makabuo ng isang araw.
Kumanyabagi ko na, bro.
Matangay na eh.
Puro half day, half day. Oh, dahil malakas ang ulan, hindi tayo makakapagpintura. Oh. Ayan, mga tropa natin.
Sayang lang ang pintura, friend.
Talagang lonely na, lonely na. Sa nangyayari sa amin dito.
Wala nang pasok, puro half day na, toy.
<laughs> Puro lang half day, half day.
Eh, hindi na yan ma-half day.
Kawawa na.
Higit nakaka-half day to.
Kawawa na ang pamilya. May kinakain pa kaya?
Day, half day, mahap day na rin.
Avocado ah.
Bukado.
Ano? Pare.
<laughs> Bukado.
Buwado. Ay, maganda kang pasalubong yan.
Ah, dami na ulit, oh.
Pwede na avocado doon ah. Malalaki na yan.
Mabukulan tayo dyan.
Pwede na yung paino.
Grabe ang ano rito.
Bilang mo na lang,
Pero ayan oh, may init naman siya oh.
Mura pa.
Pero lamang pa rin ang ambon.
Bata pa?
Kumbaga kabilaan, mainit, ulan, init, ulan.
Bata pa kasi mga kompa, makintab pa eh.
Yan ang nangyayari sa ano.
Pag hindi yan makintab.
Oh, ganitong buldra.
Oh. Ulan, init, ulan, init.
Hugasan lang to.
So hindi makakapagtrabaho, uuwi na naman, lugi na naman.
Ilagay ko, matagal to.
Hindi ako matitingan ko sila. Ay, try. Ay, hindi nga pala.
Yan, sa Walang turbo eh.